So, kami ho ngayon ay mag-gym. Time check, it's eight oh six p m Baka di kayo maniwala, eh, basta yan. eight oh six p m Kasama ko tong kapatid kong to, si Kuya R K. Mag-gym din daw siya. Magdi-treadmill lang naman ako, baka walking-walking lang.
Ako magano ako, treadmill, buhat, lahat.
Ooh! Maniwala kay Dene. Tapos dinala niya ako din sa third floor. Di naman pala third floor. Diyos ko.
Kasi,
Ang alam ko talaga six yun. Tapos di rin, no? Ang nangyari, nilakad-lakad lang talaga natin bawat floor.
isa-isahin na lang natin kaya.
Tapos yun na yung pinaka-ano natin.
Pwede naman natin isa-isahin yan eh, kung gusto mo.
Tapos yun na yung pinaka-ano natin, exercise.
Yes.
Ay, four.
Ay, four pala. Yes.
Oh, ang galing ko talaga.
Mm.
Grabe. Grabe, ang galing ko.
Tara, tara, tara.
Date. Nakita na namin yung ano, yung yung gym.
Gusto kasi yung gym manner.
Kaya lang, madami pang tao. So, madami, madami pa nagte-treadmill. Di pa kami makapag-treadmill. Kaya di din na lang muna kami sa labas. Oh, di ba? Pakaganda. Mm. Look at that. Okay, babalik na kami. Para mag-gym. The fitness gym. We're done.
Hi guys, kakatapos na namin mag-gym.
Hmm. Pinagpawisan ho kami. Hindi lang halata. Diyos ko.
Hi guys, katatapos lang namin mag-gym.
Diyos ko, grabe. Di na tayo.
Tayo.
Bitin.
Bitin ka pa?
Oo. Ano ito? Ay, ito pala. Bitin ko. Ay. Bitin.
Mm. Next, magkamukha mo kami. Twins!
Twinny. Okay, dito na.
Let's go.
Ting!
Let's go. Kanan. Lagin doon.
Oo. Ah, may O O T D. All blue.
Picture kita.
All blue ako. All blue. Malapit na malapit tayo sa pinto.
Kato ka na.
Open the close.
Oh, thank you so much.
Oh, open the close.
Open the close. Oh my God, sarap sa feeling.
Open the close.
Oh.
Close the open.
Goodbye, guys. Thank you for watching.
Makakauli pa bukas.
Yes, bitin nga.
Biting ka bukas ng umaga.
Bitin ho. Oh, bukas uli ng umaga.
Sabay-sabay tayo.
Goodbye and good night. Say good night.
Good night.
Tumakbo ka rin.
Bye.